Nabili ni Dindi yan sa Goodwill, yung Sphero. Naka-good deal si Geraldine dyan. Kinokontrol dun sa cellphone niya. <laughs> Dito na yung mga pusa. Oh, ayan na, ito pa isa.
Where'd it go?
<laughs> Ayos ah. $1 lang nabili ni Dindi yan. Good deal yan, Geraldine. <laughs>
Okay. Put this over
Si Biboy yun, nagpa-practice driving. Malapit na yung test na sa DMV. Pupunta tayo sa Ross. OC tayo sa 49 cents clearance sale. Good luck. Dumaan kami sa Party City kasi akala namin sale na sale. Hindi naman masyado. Pero bumili ako nito. Wala akong birthday party pero may headband ako sa birthday ko. This year, 50 na ang lola nyo. Tapos pumunta kami ng Ross pero wala namang sale. Bumili na lang ako nito. Nalimas na ang clearance na 49 cents. Hindi ko alam kung anong brand to pero better than nothing. Tsaka ito, panghilamos. Mahal pa din. Nagsa-sign up ba kayo dun sa mga free samples na nakikita nyo sa Facebook? Ako nagsa-sign up basta may blue check para sure na legit. At ginagamit ko sila ngayon. Salamat po!